Paano, ha?
Thank you, Judge.
Maraming salamat sa inyo. Sige. Kumusta lang sa atin, ha?
Sige po.
Ah, sige. Ah, sige, padre. Ah, punta na sa comfort room, ha?
Losing about 100,000 in 3 months.
Huwag kayong aarang-arang dyan, tatamaan kayo sa akin.
Anong ibig sabihin nito? Hanggang ngayon ba, Guerrero, ayaw mo akong lubayan? Hindi mo maatim na naabsuelto ako? Maaari ba? Magbabawas lang ako.
Hindi pa ako tapos sa'yo, Valderrama. At talagang hindi kita lulubayan. Sige, lumapit ka.
Maramag, huwag.
Alam ko may kargamento ka ng gamot na manggagaling sa Sabah. Ilang tao na naman ang papatayin mo? Ilan pang mga batang igugumon mo sa bisyo?
Wala akong nalalaman sa sinasabi mo. Ang hirap sa'yo, Guerrero. Wala kang ibang nasa ulo kundi pagbintangan ako ng kung ano-ano.
Hindi kita pinagbibintangan. Alam mong totoo lahat ng sinasabi ko. At huwag mong gagamitin ang relihiyon para ululin ang mga tao. Ang tapang talaga ng apog mo.
Guerrero, ang lahat ng bagay may hangganan. Huwag mong subukan kung hanggang saan aabot ang kaibangan mo. Pag dumating ang...
Pag dumating ang araw na yan, kasunod na ang oras mo. Tanda mo yan. Ngayon, maaari ka na magbawas.
Tapos na! Judge, ano nangyari sa inyo? Tarantado ka pala, nakita mong Nike.